Nakakahiya mang aminin yung panahon ko, wala pa nito. Kasi nakita ko to sa mall yung nakaraang araw. Sa 4 pieces, 200 pesos na. Wow! Individually packed pala siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 pieces na nagkakahalaga lang ng 200 plus pesos. Ito, binili ko talaga ito para sa anak ko. Kasi ayoko nang magkuskos sa kinabukasan yung mga tagos-tagos niya, no. M to large size. Baka flexible. Tignan nyo. Hindi ka na talaga matatagusan dito. Paano malalaman ang front at back? Ito ang back niya. Meron siyang wings dito sa gilid, magkabilang gilid. At yung front naman, syempre, ay wala. Kadalasan nagkakaroon tayo ng tagos dito. Diba? So, protected na yan, guys. Hindi ka na mangangamba sa inyong mga pundya, sa mga bedsheet. Yung anak ko, 26 to 27. Ako naman, 28 to 29 yung bewang ko. Kaya, kasyang-kasya to sa kanya. Ay, <laughs> kaya naman, kung gusto niyo magkaroon nito, ibigay niyo sa anak niyo, sa mga pamangkin niyo, mga teenagers, mga malalakas pa talaga na magkaroon nito. Ilalagay ko na yung link sa ating comment box section o dito sa ating screen. Bye!